Okay lang po. Okay lang bumalik.
Hi, magandang gabi po.
Magandang <laughs> Magandang hapon po.
Magandang hapon po. Para ano.
Ngayon ay inaayos ulit namin yung ipapadala namin sa kanila, kina Madi. Isama po namin dito yung pinamili naming mga pamasko ng mga bata.
Hello?
Pero may dadagdagan pa rin po namin ng mga damit. Meron pa ako ditong mga blouse.
Meron ako dito pantalon.
Mga blouse, ayan o.
Tingin nga po nun.
Gusto mo to?
Ano tingin?
<laughs> Nagustuhan ni Madi. May kasing edad si Dane, di ba?
Opo.
Mama, tapos i-jump ko dyan.
Opo, mamaya.
Pag puno na.
Opo. Ito. Ayan o. Kasya sa nanay ni Madi. Mm. Sorry, more on pang baba.
Ano pa binili natin kahapon?
Ay, oo, kukunin mo din. Isasama natin yun.
Ah.
Ayan, mga blouse. Isasama din natin yan. Unahin muna natin yung mga damit. Ilagay natin yun sa babaw. Lalaki oh.
Ah, dito na lang po yung nilagay.
Hindi, isasama natin yan dito. Isasama natin yan dito, Madi. Hindi yan pwedeng ano, hiwalay. Ito, ang cute to. Pang formal-formalans. Mangangalkal pa ako dun sa loob ng mga damit mo na maliliit at ipapamigay natin.
Ito mga di, pwede dyan.
Ito, ang cute oh. Alin? Oh, ito. Ayan, mga damit ni Papa na
Dami.
Yan yung mga di, yung hawak mo pwede yan.
ayan, ang ganda na ito oh.
Opo. Kay Papa po yun.
Ayan. Oh, ito, kay Papa mo to oh.
Jacket. Pang motor niya. Nagmumotor ba siya? <laughs>
Hindi po yung marunong magmotor, pati magbabike, hindi po yung marunong.
Pang bukid.
Akin yan.
Ito.
Oh.
Ay, ano po. May kuya po ko dyan magmumotor.
Ayan.
Pambangga.
Sabi ko pa kasi mga ukay. Ayan. Tapos mamaya apakan mo to din. Ilagay natin sa babaw yung na kaya mo bigyan ng kapatid natin, Madi.
Ayaw. Akin ko yung jacket mo.
Di ba ayaw mo rin magsuot ng sando, ng dress?
Susuotin ko yan eh.
Ay, ito, ano sa mo? Ito ba? Ito. Oh, mga damit ng bata. Maganda yan, Madi. Ito. Lahat yan, magaganda to.
At least dito marami ng shorts. Maraming shorts yung ano.
Oo, tinan mo. Kasaya sa kanya. Oh, ito, tinan mo. Ang ganda ng shorts ko. Kala mo pa, ay, ano, ayan, may mga brief. Oh, may Jacket. Oh, ang ganda ng mga jacket. Oh.
Mama, maayaw ko na to eh.
Ito. Gamit natin sa school.
Maayaw ko na to.
Ay, bigay mo na kay ate. Kasi maliit na rin yan sa'yo.
Yan, ganyan yung may tawag.
Ito, oh, di ba mga ganito?
Jogging. Anong panahon niya sa
Ano po, yung tao.
Ayan, ang daming mga damit dito.
Jesus ko, hindi mo may laban-laban po yun.
May sala.
Ang daming mga pambata pa rin.
Hindi po, may kasama po siya. Yung mga pinsan ko po na ano.
Maayaw ko na din to.
Ito, ang daming medyas, oh.
Maayaw ko na din to.
Sige, bigay kay ate, bigay sa kanila. Maliit na. Oh, ang daming medyas, ang daming brief. Ay, parang akin yan. <laughs> Oh, di ba? Ang daming medyas, ang daming brief, oh. Sa kanila pang school.
Maayaw ko to eh. Ayaw ko na to eh.
Kasya pa naman yan sa'yo.
Ayaw ko to eh.
Mabibigay. Ang ganda ng mga shorts natin, eh. Oh, tingnan mo. Bago pa yan. Agad mo.
Yan na po yung, na ano din po tayo ng hukay.
Yan.
Hindi ko po yung naukay natin.
Oh, ito, nag-ukay din si Madi. Ito.
Mukit na mukit.
Nangukit si Madi. Kaya gusto niya daw yan. Maganda kasi yan, Madi.
Yung sa amin dalawa.
Ma, kanino to?
Tapos, ay, apa.
Ma, ano to?
Ano to? Ay, sapato mo alin.
Yung sapatos mo.
Ano to?
Lagay yung kay yan, lagay na.
Tapos, din tayo.
Ay, nakapala yung mga shoes ko. Apakan mo natin, mapitpit ba yan pag inapakan ni Jane?
Ano po para na po yun. Hindi ba yung inaano po natin, di ba ganito po yun?
Maihi.
Mas marami.
Oh, pero baka mapitpit yan pag inapakan. Kasi dito natin sa gitna eh. Ano nga? Sige. Yan. Ganyan, ganyan, ganyan.
Dito lang po yung apakan. Kahit na po hindi na, ano po yun, po tapos po ano. Apakan po yun hanggang maano po siya. Tapos ito po yung mga ano.
Babaw.
Opo.
O, dahil halika na, bata mo na. O, akyat na, akyat na. Sige. Hawakan mo, para hindi ka matumba. Yan. Sige pa. Tayo ka! Tayo, hawakan natin, Madi. Sige, dito lang, dito lang, dito. Sige. Sige, yan, yan, yan.
Yan.
Yan na.
Ma, ano? Ano?
Ah.
Ito na, ito na, ito na.
Lapit mo na dito.
Huwag mo ilagay yun sa amin yun eh. Huwag mo ilagay yun sa amin.
Sige na, akin na yung ano. Akin na yung...
Mama.
Hindi kay Ate Madi nga yan.
Huwag mo ilagay yun sa amin yun.
Ito na.
Yung tinapa.
Ipatong, ilagay mo na nga yung box na yan dito. Try mo nga ipatong yung box na yan.
Ito na.
Ay, sama natin to. Wow, very good.
May 500 po, oh.
Wait lang. Ay, balik mo yung ano. Ay, sa akin to, uy.
Wala, sa akin po yun eh. Wala yung pagkain ko.
Sa akin to, hindi yan. Oh, so, oh, wala din pala to. Wait, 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 wait.
Akin.
Di ba araw po yun? 500 yun.
Yan.
Wala ka naman.
Ito tayo ko lang.
Ano ba naman yan?
Yung mga damit. Yung mga damit na puro ko sa pang lahat sa
Oh, marami pa naman dito damit. Hindi dapat sa gitna. Ano yan? Ayan, mga damit namin ni Papa, oh. Ayan. Ang tatay ni Maddie. Under Armour pa yan. Oh. Ganda, oh.
Football.
Basketball shorts ng tatay ni Maddie, oh.
Basketball ba ako?
Nagbabasketball ba Papa mo?
Hindi na po mga
Ayan, mga maliliit na damit ni Dane. Ayan, maliliit na damit ni Dane yan. Mga sexy and cute, oh.
ayaw po ito.
Pag ayaw ni Dane, bigyan natin sa kapatid ni Maddie kasi ayaw niya. Sabi ko, ibigay na natin to kasi tomboy naman. Wala ko naman. Oh.
Wow, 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 doon tayo sa Spider-Man.
Ano yan? Tayo. Ano mo?
Oh, rest, oh. Ito, damit ko to dati. Ang laki ko, oh.
Ano?
Ala.
Ano mo pala dati?
Okay. Ayun, lumiit na ng konti.
Wala?
Ayan. Ganyan na lang pa. Hindi ko alam paano eh. Ito na. Na, excuse me na.
Hala.
Akin na. Oh, yung mga shoes doon sa labas. Akin na yung mga tsinelas.
Hindi na magkasya?
Ano tsinelas, Madi? Madi, akin na.
Pagdugtungin mo, Mali. Ano ko lang yun. Pag mapisat yung ano. Yung ganyan. Para di mapisat.
Dane, Dane, Dane.
Kasya. Uy!
Wala. Hindi yun pala din. Aray ko, anak, aray ko.
Uy!
Sabagay, ito makapal naman to.
Ala, mapisla.
Wala na?
Ano yung niya? Nakashoot yung kanyang damit sa kanyang
Ay, baka mabasa. Huwag masyadong anuhan to, be.
yung laruan.
Huwag masyadong itali. Sabagay.
Siyempre, matigas man yung karton.
<laughs> Pagbukas eh, no? Pagbukas, mga luma ang laman. Baba ka na dyan, anak. Baba ka na muna. Baba ka na muna. Baba na. Eto, tsinelas to ni Maddie.
Sabi nga, wala tayong truck na kargahan ng ano.
Tsinelas ni Maddie, yan yung suot niya nung galing Davao. Ibabalik na daw ulit niya. Hindi na niya sinusuot yan dito.
Napalitan ko ng maganda-ganda eh.
Ang dami na niyang tsinelas dito.
Kaya ayaw na niya.
Ayaw na niyang suotin yung suot niya galing Davao. Ito, ayan, papadala namin. Hindi yan sira. Lilinisin na lang nila. Ito, Ito nalinisan kasi nailigpit na eh. So sila na lang po bahala maglinis doon, maglaba. Magaganda pa yan kay ang ganda niyan pag nalinisan.
Paano pag dinalinis?
Eh, dapat tawag doon, linisin ay alabhan muna nila ba? Ayan, ilalagay natin dito sa babaw.
Hindi naman yun, hindi naman yung lupa.
May bahala sila eh kung anong gusto nilang gawin dyan, basta.
Ano?
Ayan na.
Kinig.
Ayan na po yung ipapadala ni Maddie. Ayan na.
Pero mali.
Ito, nasa babaw yung lalabhan nila yan.
Yung nag-apper ko si Blatas ako.
Tapos, ayan. Hi na.
Magbibigay po ako ng laruan
Kanino? Sa?
sa kapatid ni ate.
Ayan, no? Ano yan? Pakita mo nga. Ipakita mo.
Shark.
Ano pa? Ano pa?
Elephant.
Elephant. Ang dami niya kasing stuffed toy. Ano pa?
Doll.
Doll. Ayan, ano pa? Ano to? Si?
Si
Sino to? Si Dino. O, sino pa?
Dino.
So, si Bear.
Si Bear.
Ito si... At saka, itong Jollibee.
Ang Jollibee.
Ayan, ano? At saka ito, mga robot.
Robot.
Bait naman yan ni Dane. Nagbibigay ng laruan.
At saka Jollibee.
Jollibee. Thank you, Ate Dane. Binigyan ng kapatid ni Ate Maddie para may laruan sila, no? Oh, daming mga stuffed toy. Oh, nagbawas kami ng stuffed toy.
Hi guys, good morning, good afternoon, good evening.
Oh, ito.
Gawa na naman tayo ng package.
Ay, ito pala mauna pala itong matitigas.
Cake.
Yan. Ano pa yan, nak? Binigyan mo sila ng papit?
Gusto ito ni Madi ganito ah. Kasi may ganito siyang malait.
Ha? Ang laki naman niya.
Pop it, galing natin, ang pwede nito ng
Ayan. Papit. Ayan. Inutusan ko si Maddie bumili ng tape. Wala kaming pan-tape eh.
kabayo.
Sa ano yan? Sa Jollibee. Sabi ko sa Jollibee.
Natapos mo na?
Hindi ko pa natapos.
Ay, ito pa, si Dino.
Ito pa, manok. Ito.
Lagay mo yan, chicken.
Chicken. Wala nang battery.
Wala ng battery. Ay, hindi lang hindi niya stop toy.
May battery pa, oo.
May battery pa.
May battery pa?
May battery pa, ito mo.
Hindi ko pa natapos.
Okay,
Ma, hindi ko pa
Merry Christmas to you.
Ang
<laughs> Merry Christmas to you. Merry Christmas, Merry Christmas.
Merry Christmas, Tagay Cruz.
<laughs> Sabi to you.
Merry
Ito ba yung tuyo?
Ayan, tapos na balutin ni Papa ang box na ipapadala namin. Dadalhin po namin sa JNT. Salamat, Papa, sa pagbalot.
Welcome.
<laughs> Ayan, magpapaship na po kami. Madi, ano masasabi mo?
Thank you po.
Okay na? Ayan si Kuya, oh. Hi! Ayan po, may mga ano tayo dyan, oh. May mga subscribers ang Pugong Byahero, oh. Si Tatay at si Kuya. Nag-meet po kami dito sa Jollibee. Ayan. After po kasi namin nagpadala sa JNT, dumaan kami dito. Ayan, may na-meet po kaming subscribers ni Pugong Byahero. <laughs> So, ayan. Kain po muna tayo. Sige po. Ayan, may subscriber sila, oh. May subscriber na na-meet. <laughs> Ayan o. Naubos ni Maddie yung kanyang spaghetti at saka burger steak.
Wow, oo nga. Malakas na ngayon si Maddie kumain.
Oh. Lakasan niyang kumain ngayon.
Papalaki na siya eh.
<laughs> Dati ayaw niya talagang...
<laughs> Dati ang kinakain niyan, 1/4 na kanin, 1/4 na chicken. Ngayon, buong kanin, buong spaghetti, buong steak.
Oo.
Ngayon pa po yun eh.
Dati hindi niya maubos yung chicken eh. Hindi niya maubos ang chicken. Ngayon, nauubos na niya oh. Wow! Ubusin mo na rin yan, anak. Wow! Sarap naman. Sarap! Oh, sarap naman kain ni Day ng chicken ah. Ayaw mong isawsaw, nak? Dito sa sawsawan? Ayaw? Sarap na sarap naman eh. Bye-bye po.
Busog na kami.
<laughs>
Uwi na kami.
Salamat po. Bye-bye.